Hindi yan yung babae, bro. Demonyo yan, bro. Hindi yan yun. Uy. Ano nangyari sa'yo, bro?
Bro.
Bro, hanapin natin, bro.
So ngayon mga kadol, hanapin po namin yung tawa ng babae, no? Ng isang demonyo.
So, hanapin namin bro yung uh, babaeng umiiyak dahil ay yung nandito kanina ay uh, hindi po pala siya yung totoong babaeng umiiyak.
So, hindi lang po kami. So, dinas dinasalan po namin mga kadol.
Nilinlang lang tayo. So, tignan namin ulit yung uh, pinuntahan namin uh, kanina paraan.
So, bigla siyang tumatawa. So, hindi po yung babae na yung tinutulungan namin, hindi po yun.
So, dito yun. Uh, dito rin siya dumaan.
So, hindi lang po kami. Parang ginagaya lang po yung boses ng babae.
May mga wakwak talaga sa paligid mga ka-explore.
Mm. At saka, kapag matapos po kami sa mission nito mga kadol, itong mga nasa paligid mga kadol, itong mga aswang, ay babalikan namin.
Kaya tingnan namin. So, nakahanda na kami mga
Kasi nandito sa paligid, nagsaano po sa amin, nag, uh, sumusunod lang. So yung gagawin po namin ngayon mga kadol is, hanapin po namin boses ng babae. Yung totoong humihingi ng tulong, bro, no?
Oo, hindi yung kanina.
Oh, hindi yung kanina. So,
Pinaglaruan lang pala tayo.
so yung baba, yung mga demonyo yun, inaano namin, uh, ginamitan po namin pangontra ni Dokyo. Sumusunod lang po talaga yung aswang. So hindi mo natin sila pansinin, no? Mm.
May wakwak talaga.
Mm.
Tingnan mo rin dyan sa likuran, ha.
Ito ang wakwak talaga, bro.
May wakwak. Oh.
Mm. Yun naman, oh. Lah. Yun.
Oh, may wakwak talaga mga ka-explore.
Iba-ibang boses ah.
Pero buti na lang yung mga wakwak ngayon, hindi na sila masyadong agresibo. Gaya ng dati na palagi tayo nakakahuli.
Hmm.
Ngayon, ano na sila, parang natatakot na. Mailap na. Yung wakwak hindi na talaga lumalapit sa atin.
Ah, ang dulas pala dito at, at saka sobrang daming mga punong kawayan.
Ingat ka sa ano bro, may maraming kawayan. Baka matusok tayo, masugatan tayo. Pag nasugatan tayo bro, tapos kumulo yung uh, dugo, uh, napakabango pa naman yan para sa kanila.
Oo. Mabilis tayo matunton.
Baka bigla tayong atakihin ng marami. Saan na yun banda?
Ingat tayo bro. Parang padaming padami sila.
Ano may, ala, maliwanag pala yung buwan ngayon bro.
Hello. Kaya pala.
Kaya pala ang daming wakwak. Ayan o, yung buwan. Kaso na medyo natabunan lang siya ng ulap. Maliwanag yung buwan. Kaya pala dam, ano, silabasan yung mga wakwak.
Malakas sila yun. Sa ganyan bro.
Ay, malakas sila ngayon.
Mm. Uy!
Oh, ano yun? Ha?
Ano bro? Putik kamay. Nanitsit lang.
Uy.
Pinaglaruan tayo ah. Pinag Pinaglaruan tayo bro. Hindi pwede hindi natin ma mano bro. Hindi natin pwede na hindi natin mailawan. Parang baka hindi yung babae yung biglang tumatawa bro. Tapos ano lang tayo.
Ano yun? Masamang ano yun? Espiritu ng demonyo yun.
Hmm.
Mas maganda sana bro pag merong wakwak na magpakita bro para may ma, ma may meron na naman tayong maipakita sa video natin.
May ma, ma Oo. Oo, hindi naman tayo
Kahit hindi natin mahuli, maki, maano lang natin, ma-video lang.
hindi naman maniwala yung one.
Kasi sobrang hina na ng views natin.
Oo.
Kasi yung yung video natin talaga, boring na siya panoorin dahil wala na kasing nakikita. Puro ano na lang. Puro
Pero malakas yung sayo bro. Oh, pas, mas mabuti para mas malakas pa bro, no?
oo, sana ano lumakas yung sana mas mara uh, dumami yung manonood sa atin.
Para makasahod tayo no. Para ano ba?
Para ano rin tayo, uh, magkakapera din tayo sa ginagawa natin ito.
Magkapera din tayo sa ginag ginagawa natin. Ano to, kapoy bro ba? Nya.
Hindi rin ano to, hindi biro to.
Hindi basta-basta yung ginagawa natin, yung trabaho natin, hindi biro. Tapos yung views natin, one K lang. Pero kapag marami pong manonood at maraming hindi may skip ng ads, maraming thank you talaga sa inyo.
Pero palagi tayong mag-upload bro. Magano sila bro, mas aabangan nila.
Subaybay sila.
Mm. Kasi kapag ano,
Uh, minsan kasi hindi kami palagi nakakapag-upload dahil tulad ngayon, masama yung panahon, palaging umuulan.
lagi umuulan kasi.
Hindi kami nakakapag-explore.
Pasensya kayo mga kadol kapag matagal po kami hindi maka-upload. Pasensya na po kasi sobrang malakas po yung ulan dito. Palaging umuulan. Siguro ang daming bagyo yata. Palaging umuulan. Yung babae na ano, hindi na nag ano.
May boses ng wakwak bro.
Ano, sumusunod lang sa, kani, sa atin ba?
May boses ng wakwak.
Kanina lang bro, kanina lang yan sumusunod. At hindi lang isa, madami. Madami sila.
Wak!
Oy, oh.
Lumapit ka, Wak! Para makita ka namin.
Hindi yan magpakita bro kasi si, ano.
Huwag kang matakot sa amin, Wak.
Kasi wakwak naman kami. Lumalabas kayo ng gabi. Kami din lumalabas ng gabi. Tama ba ako bro?
Pero nag-explore tayo.
Pero nag-explore tayo bro.
Oh, nasaan na yung ating babae?
Sana matulungan natin yung babae para tulungan din tayo niya. Uy. Kabahan ako ah. Kabahan ako bro ah.
Ha? Bakit?
Parang iba yung kaba ko ah. Parang may, oh, parang umuusok oh. Lah!
Uy!
Tingnan mo yung ano sa kapag matamaan yung flashlight bro, parang umuusok.
Bakit parang maraming usok dito?
Lah.
Usok ba to?
Usok yan bro. Lah!
Bakit umuusok yung paligid?
May aswang. Kanina yung wakwak bro ba? Sumusunod sa atin bro. Lah, umusok na talaga bro.
Ay, ano, maraming usok.
Kaya pala iba yung pakiramdam ko. Yan mga kadalo, umusok na talaga oh.
Oh, maano ng flashlight bro?
Lah. Oh my God.
May usok talaga bro.
Kanina wala to ah.
Bakit may usok dito sa paligid?
Diyos ko.
Medyo makapal yung usok bro.
Dito. Parang wala lagi bro diyan. Dito. Ang dami oh.
Oh my goodness. Kaya pala iba yung pakiramdam ko dito ah. Ganyan talaga ako mga kaidol kapag ano, kapag may hindi ano,
Aswang, lumapit ka, aswang.
may kakaibang
Lumapit ka, wak.
elemento sa paligid.
Wak, wak.
Bigla silang na ano, biglang naglaho na po yung ano, o yung usok. O tingnan no, di ba?
Paano tayo maka ano tayo? Paano lalakas yung views natin? Eh, hindi nagpapakita yung aswang.
Kaya nga
Natatakot. Wala masyado manonood sa atin ito bro dahil wala tayong na, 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 na video yung aswang bro.
hindi naman aswang yung ano natin, mission dito.
Pero yung babaeng umiiyak talaga.
Yung babae man. Yung babae.
Tara. Mukhang di, ano tayo? Uh, dili-dili tayo ng mga aswang ngayon pa, patungo dun sa babae na umiiyak.
Yun lang lang tayo. Baka di baka hindi niya gusto matulungan natin bro.
Oo.
Bigla siya umuusok no, tapos bigla na pong nawala bro no.
Ay, yung banda bro.
Doon, doon bro.
Ha?
Doon. Pero malayo yan, malayo na yan bro. Pwede dyan oh. Baka nandyan bro.
Dito? Uy!
Uy, la.
Nandun yung iyak bro.
Agoy, punta natin yan bro.
Yung iyak ng babae bro, nandun.
Pero ano bro ah, kailangan natin, hindi natin pangunahan ng pangontra bro. Baka siya na yun.
Uh, kasi kapag ginamitan natin ng pangontra yan, baka mas lalo siyang mapahamak.
Mm.
Hindi na, na hindi natin siya matulungan. So,
Hindi nang iyak pero saglit lang siya, ano, parang nag-ano lang ba, parang nagtuturo lang.
parang sinyalis lang na nandun siya.
Sinyalis lang siya. Okay. Parang nandyan bro ah.
Tara, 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 tara bro.
Tara.
Saan ba ito? Nakakaakyat ba tayo dyan?
Akyat bro. Parang dito na tayo dinadala ah.
Ha?
Parang dito tayo dinadala.
Sige, sige. Ingat yun ha.
Miss, saan kayo banda, miss?
Miss? Saan ka ba? Uy. Putig kamay kayo. Umalis kayo.
Nandyan, nandyan pa rin yung ah, uh, uy, may lumipad na wakwak yata sa iyo, yung papawid bro.
Uy. Uy. Hindi yun bro.
Ano yun?
Wakwak yun bro, bro. Parang tinutok-tok lang yung ano, punong kawayan.
Ganun ba? Kinakatok yung punong kawayan?
Oh, kinakatok niya.
Ibig sabihin, nasa, nasa ano, nasa ibaba yung aswang.
Hmm.
Lagot ng aswang ka ngayon, nakita kita.
So, alam mo bro,
Bakit bro?
doon po sa, bago lang bro, bago lang doon sa lugar, yung sa amin ba?
Oo. Bakit, ano nangyari doon bro?
Yung ano, uh, yung may biglang aswang ba?
Oo.
Kasi po yung wire po namin sa kuryente naputol.
Naputol?
Kasi di na, na, natamaan po sa mixer ba, dump truck.
Oo.
Pagkatapos bro, sinundan namin yung mixer kasi naputol talaga yung wire namin, kuryente.
Oo bro. Tapos?
Tapos uh, sinabihan namin na naputol po yung wire namin.
Tapos bro?
Uh, sabi niya sa, sa amin is, sige lang, uh, ano na daw, itao na daw, balik.
Oo.
Kaya wa man, wa sa bantay ba naputol di ay. Sus bro, pag pag uwi na, pag uli na ako bro kay aswang bro, kay nagbaktas.
Talaga?
Hmm.
Naglalakad yung aswang?
Naglakad.
Tao?
Tao, tao siya bro.
Tapos ano nangyari bro?
So hindi ko lang siya pinapansin. Parang tinatakot lang niya ako ba.
Ganun ba?
You know, ano lang siya. Yung boses lang yung ano lang. Pero nagbaktas lang siya bro, hindi siya lumilipad.
May boses talaga na wakwak, aswang.
Oo.
Tapos, uh, yung nakita mo, tao naglalakad.
Tao, tao siya naglakad. Pero alam ko na si, si, siya yung nagano, yung boses na yun.
Hmm.
Kaya huwag tayo magkumpiyansa bro, hindi yan lumilipad yung aswang.
Nasa ibaba talaga yung aswang, no?
Oo. Nasa baba.
Uh, wala siya sa himpapawid.
Wala sa mm. Iba yung sa himpapawid.
Iba din yung nasa ibabaw, nasa yung lumilipad. Iba din yun.
Yung lumilipad, yung tik-tik, tik-tik at saka manananggal.
Tik-tik. Manananggal.
Mm.
So, dito pa kaya yung babae?
Pero depende yan bro. Kapag may gabay siya, ang gabay lang lumilipad.
Yung gabay niya.
Mm.
Yung ibon.
Yung ibon ba?
Hala. Miss, nasaan ka na ba, miss? Paano ka namin matulungan?
Uy!
Uy, la! Pasensya na.
Bro, nandito yung babae bro.
Nandiyan na, umiiyak siya bro.
Oo, ang lakas ng iyak niya. Huwag muna natin gamitan ng pangontra bro. Baka madali natin bro.
Oh, sige, sige. Oo.
Uh, imbis na makatulong tayo, uh, mapapahamak natin siya.
Hmm.
Uh, yung ano, kailangan natin siyang tulungan na maka, uh, makawala dyan at makatawid na.
Miss. Sige, sige. Tulungan ka namin, miss.
Gamitin natin yung ano, uh, lihim natin na uh, dasal bro, yung ginagamit natin.
Mag-alay po kami ng dasal. Uy. Aswang talaga bro. Hindi natin nabasinin bro. I-ano, check po natin. Oh. Ah, yan na bro. Naputol na yung camera mo.
Sige bro, gagawin na natin bro.
Ito bro.
Miss, huwag po kayo mag-alala miss. Uh, dito na kami. Gawin na natin bro.
Hindi yan yung babae, bro. Demonyo yan, bro. Hindi yan yan. Ano nangyari sa'yo, bro?
Ah, lakas bro. Ah, ah lakas bro.
Pagtulungan natin, bro.
Ah, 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 lakas bro, lakas kayo bro.
Mm.
Ah.
Patayin mo yung kandila, bro.
Patay bro, para. Mahina sila bro. Oh, yung butas bro, na, na ayun. Oh, oh. Ah.
Tara, bro, tara, bro. Atras muna tayo, bro. Sobrang lakas ng demonyo, bro.
Lakas. Ah.
Uy. Tara, tara, tara. Tara, tara.
Huh. Tamaan pa ako. Huh. Kamay. Huh. Ay, yung dugo bro. Sa bibig ko. Bro, pangalawa na to bro. Pangalawa na yung nilinlang tayo. Hmm. Si kaibigan.
Salamat, kaibigan Ibatan.
Kaibigan, ibatan yun ah.
Salamat. Ayan. Ayan.
Oh, nawala na sila.
Wala na yung presensya ng demonyo, bro.
Huh. So yun mga kadol. Biglang dumating si kaibigan din Ibatan. Tapos tinulungan po kami na paalisin po yung demonyo. So umalis na po sila mga kadol. So salamat kaibigan Ibatan. So ganito po bro, ganito yung gagawin natin.
Yung babae, bro. Ano pala yun?
<coughs>
Yung iyak ng babae, mga ka-explore, ay uh, hindi po totoong uh, yung babae ay namatay. Uh, nilinlang lang po kami yung espiritu ng demonyo.
Oh, yun lang na pala kami.
Yung demonyo, bro.
Yun lang pala tayo bro. Oh.
Yung demonyo yung may kagagawa ng uh, pag-iyak-iyak ng babae, bro.
Sa to pa yung nakita sa pa nakapunta sa ilo bro. Hindi yun.
Hindi, hindi yun totoo, bro.
Isang demonyo yun.
Hindi yun ano ng babae, bro. Hindi yun babae na namatay, bro.
Pero sa oh.
Kagagawan lang yun ng demonyo, bro.
Si tara. Uy, kaibigan.
Talaga po, kaibigan?
Wah, konfirmado bro. Sa- Tama yung anong hinala natin bro. Sabi ni kaibigang Ibatan.
Nako.
Salamat po. Maraming salamat kaibigang Ibatan.
Okay.
Tara, tara.
Ka, alis muna tayo.
Alis muna kami kaibigang Ibatan. Grabe. Nilinlang lang tayo. Saan ba tayo dadaan ito? Sige.
Din, ah, dito tayo dyan bro.
Bro, i-off na natin yung camera bro para hindi tayo mahirapan maglakad.
Sige, sige, sige. I-off muna kami mga kaidol.